September twenty-one ay uh, naghalong uh, prayers and uh, political uh, speeches, no? Pero mainly, mainly, uh, mainly ang speakers ay uh, prayers uh, for the Philippines. Para sa atoang kahimtang karon o para kay uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte. At um, yes, as announced, uh, everyone is invited. Uh, duna tay isa ka gatos nga baka nga giandam, sakripisyo nato na.
Luya sa baka.
<laughs> Ah, kibalo ka nang sa kuan, kibalo ka nang sa unsa gani nang sa Bible gani, kato gani gibuhat nila, no? Yes, yes, yes. O in this case, butangan nato og kuan one hundred ka buok. Ah, <laughs> one hundred ka buok nga kuan, sacri- sacrifice nga baka ang Davao City.
Kanus ka mabalik?
Ma'am, ah,
Balik.
Um, likely after the kuan, naa lang mi one meeting dito, one Philcom, uh, unsa na, short, ay no, small, one meeting, small gathering after the two rallies. So, basin Tuesday or Wednesday. Oo.
Ma'am, as your closing statement po, mensahe na lang nimo, ma'am, sa mga Pilipino that uh, continuously show their support sa imuha, pati na pud sa opisina sa Vice President, ma'am.
Oh yes, oo. Ah, nagpapasalamat talaga ako lagi, no, sa ating mga kababayan kasi wala na ko ibang explanation sa mga ah, positive event, positive news, no, na uma, dumadating.
Mm.
Sabo na ko, bi? Yes, yeah. <laughs> Take two. Nagpapasalamat ako sa ating mga kababayan dahil wala na po akong ibang paliwanag sa mga positive developments at good news na dumadating sa Office of the Vice President, kundi yung pagdarasal lang ng sobrang daming mga kababayan natin uh, para sa akin at para sa mga kasamahan ko sa Office of the Vice President and syempre para sa maayos na implementasyon ng mga projects ng Office of the Vice President. At syempre, bilang anak na ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, yung pagpapasalamat din namin sa kanilang pagpapakita ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at yung kanila ding pagdarasal dahil paniwala ko malaki din ang tulong nung pagdarasal nila para sa kaso, para sa dismissal ng kaso at sa kalayaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Thank you.
Thank you, ma'am.
Salamat.